Maayong gabi, Iloilo! Maayong gabi, mga palangga! Happy, happy Dinagyang Festival po sa inyong lahat. Ano, ano? Alam niyo, actually, first time ko sumama sa Kapamilya Caravan. Kasi wala naman po akong show pinopromote. Pero nung sinabihan ako ng, ng A B S C B N Regional kung pwede akong bumalik ng Iloilo, nandito lang ako last week eh. Pero nung sinabi nila, Jake, pwede ka ba bumalik ng Iloilo? Hindi ako makihindi. Hindi ako makihindi kasi iba na kayo sa akin eh. Special na kamo sa akon. Alam niyo, sa totoo lang, five years na akong single, pero pagdating ko ng Iloilo, parang nagkaroon ako ng five hundred na nobya. <laughs> Tsaka sa lahat ng masasarap na pagkain na nakain ko dito, may siopaw, may batchoy, K B L. Feeling ko wala nang masasarap pa sa pagmamahal ng Ilongga. Feeling ko sa Ilongga talaga ako nakatadhana. Iloilo, thank you so much! Maraming salamat sa suporta, sa pagmamahal that you sent my way. At sana kahit papaano, in one way or the other, mabalik.